Hi, hello, good morning everyone. Welcome back to my channel. My vlog for today guys, maglilinis po tayo ng aking ng kalat ng aking mga alaga. So ayan, kalat na. So dito po tayo magsimula sa aking mga kalat. So ayan, sisimulan na natin ang mga kalat ng aking mga alaga. <laughs> So ayan, agang-aga pa dito. The time check now is um seven, ano, eight twenty in the morning. Okay? eight twenty in the morning. So, pawis-pawis pa yung ano natin, kaluluwa natin. I cannot see guys. I cannot see you everyone. So, anyway guys, ngayon doon sa labas maano siya, uh, ma, ano ba yun? Parang may haze siya guys. May fog siya ba? Kaya ganyan yung ano niya, yung kulay ng ano. Parang may haze nga sa labas. Ayan. So, hindi siya masyadong makikita. May, kasi may fog. Parang may nag-fire doon sa, sa Indonesia daw, sabi ng amo ko. So, lumabas kami, magmask kami kasi nga parang ano siya, masupukit ka sa labas talaga as in. Pero parang hindi naman masyado. Pag tingnan mo lang sa malayo, maano siya, parang maraming fog, pero hindi talaga pag nasa labas ka na. So ngayon maglilinis muna tayo sa ating sa kalat ng aking mga alaga. Ang dami talaga as in. Kumusta po kayong lahat? I hope sa mabuting kalagayan kayong lahat guys. So ayan. Ngayon kasi wala na talaga akong naka-upload ng mga long video guys. Kaya nagawa po ako ngayon ng ganito. Wala akong maisip kung ano pong gagawin ko sa buhay. So ganito talaga <laughs> ginagawa ko. Habang naglilinis, habang naghuhugas, habang kumakain, yan, nakagawa yan ng ano, naka-content yan. <laughs> Kaya, diba? Kagagaling ko lang sa baba kasi binaba ko yung mga bata. Naglalaro muna sila bago pupunta ng school. Tapos, sinundo lang kami ng nanay at tatay niya sa baba. Kaya, nauna akong umakyat dito sa taas. Tapos, ngayon, habang ano, habang nandito ako ngayon sa taas, habang dumating ako guys, kailangan nating magsimula sa ating trabaho na napakaraming trabaho. So, ngayon, magwawalis muna tayo sa labas. Bang wala pa yung mga amo ko. So, medyo mainit dito guys, as in, mainit talaga dito. Magkalo muna ta, kaya mainit.
Ayan. Medyo mainit-init dito ang panahon. So, ayan. Magwawalis-walis muna tayo ng ating ano, napakainit dito na hindi mo maintindihan. Parang nasa ano ka, parang nasa uh, bundok. Grabing init dito kasi sentri, sentro siya sa ano, sa init eh. So, pag lumabas kami guys, dito na kami dadaan. Ito po yung main namin na ano, main nga elevator. Napakainit talaga guys, as in. Wala namang nilinisan. Ano lang, parang walis-walis lang konti siya. Grabe ang init guys. Hindi na matanggal. Kasi mamaya daw may ano, playdate daw yung mga alaga ko. So, medyo linisin lang natin siya ng konti. Ang bahay namin. <laughs> Konti lang, hindi masyadong ma, ano. So, ayan, dyan muna yan kasi ang init. Kunin ko muna ito. Grabe ang init. So, ayan. Ah, napakainit talaga guys, as in. Para kang maluto ba sa labas. So, pumasok na tayo kasi dito malamig sa ano namin. Malamig dito. So, ayan. So, ngayon magsimula na tayo sa ating kalbaryo. Kalbaryong ano. Alam mo guys, ang kainisan ko lang dito, no, yung uh, yung mga bata ba maglalaro ng ano, hindi man lang sila marunong mag ano, yung uh, sasabihan ba na hindi pwede o kailangan i ano pagkatapos nilang laro. Grabe talaga, as in. Nakakawilda nga dito sa bahay namin, sa totoo lang. Tingnan nyo kasi, nakikita nyo naman na ano, nakikita nyo naman kung gaano ka kalat. Diba? <clears throat> Okay. So, kailangan ko ito mag maghapa-hapa ko dito rin sa ubos. Hapa-hapa tayo dito sa baba. Ganito talaga guys pag may mga bata kayong ano, alaga. Napakahirap. So ngayon ilagay muna natin dyan. Kasi mag-ano muna tayo. Diyos ko.
Napakarami nito. Kailangan natin siyang ano, isa-isahin. Ang hindi nakakaalam, ganito po ako araw, kada morning. Ang mga kalat nila. Diba? Ganito ako every morning. Hindi pa nga ako nag-ano pala sa sarili ko. Kasi nagmamadali ako kanina mag-ano. Marunong na silang maglaro guys, pero hindi sila marunong mag-ano, magligpit pagkatapos. Kaya grabe ang pagtitiis ko dito sa kanila. Ayan. Kasi kung umupo ako ng ano, hindi yan madali. Kailangan talaga siyang ano, kailangan siyang bilisan. Kasi ayaw ko yung dumating sila na ano, hindi pa ako tapos. Hindi yan eh. Ganito po ako mag-ano dito sa bahay. Kailangan bilisan. Parang sumisikip ang dibdib ko. Gusto, gusto ko talaga yung tukar tugtog na yan. Kasi para kang ano ba, para kang alam mo yung nawawala yung mga stress mo. Marami kasi tayong stress guys. Grabe itong mga batang to. Uy, nakakaano. Kagabi pa to, hindi ko talaga inano siya. Hindi ko, hindi ko to niligpit kagabi kasi nainis ako. Inis ako kagabi guys, kaya hindi ko to niligpit. Wala na yata eh.
So, ayan, tapos na yung ligpit natin. Kailangan hilain na natin kayo. Ang bigat. Mabigat siya, mabigat. Mabigat kasi magnet eh. Pero yung pawis ko talagang tumulo siya. So, ayan. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Kasi nga, parang parating na sila guys. Yung pawis ko, tingnan nyo. Grabe. As in yung pawis ko guys. Basang-basa. Mas maganda yan na yung gumalaw ka ng sobrang aga para ma-exercise naman yung katawan mo, di ba? Kasi kung gusto mo man mag-exercise, no need ka nang pumunta ng gym. So, kailangan maggalaw ka lang, magsayaw-sayaw kung anong gagawin mo sa buhay. So, more early in the morning, the best way to to do the exercise. But, hindi siya yung exercise talaga nga, pupunta ka ng gym. Pwede ka naman magawa dito sa bahay kung ano gagawin mo na talagang yung feel mo na parang nag-exercise din, di ba? So, yan lang po ang vlog ko for today, guys. Uh, thank you so much for watching, everyone. And <laughs> don't forget, subscribe and share and like to my YouTube channel, guys. And to all my uh, Facebook page. Then also, guys, please naman don't forget. And thank you so much for watching, everyone. And see you sa next vlog ko.